Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Kapangyarihan ng pag-ibig. Isang bagay na palagi at patuloy kong pinaniniwalaan sa buhay ko. Pero gaano nga ba kalakas ang kapangyarihan ng pag-ibig? Maaari bang ito ay magdulot ng kasiyahan para sa'yo o sa buhay ng iyong kapatid? Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Daniela. Isang babae na naniniwala sa kapangyarihan ng pag-ibig. Kaya ang kwento kong ito ay tungkol sa pagsubok na dumaan sa akin matapos kong malaman ang hindi inaasahang pangyayari sa pagitan ng lalaking minamahal ko at ng aking sariling kapatid. Bata pa lang ako ay talagang hinahanap ko na agad ang lalaking magpapatibok ng puso ko. Pero sa tuwing ako ay papasok sa isang relasyon, ay paulit-ulit lang ang nangyayari sa akin. Ako ay laging nasasaktan. At ang tanging naging sandigan ko nga noon ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid ko na si AC. Siya lang kasi ang taong nagtitiis sa mga drama at pagiging marupok ko sa buhay. Dahil nga dyan ay mas lalo kaming nalapit sa isa't isa. Hanggang sa, "Ate, may irereto ko sa'yo. Kapatid to ng kaibigan ko." Sabi sa akin ni AC isang gabi, habang kami ay nasa isang family gathering. Ipinakita niya sa akin ng picture. At dito nga ay isang gwapo at matipunong lalaki ang nakita ko. Unang kita ko pa lang sa kanya ay talagang napatibok na nito ang puso ko. Na akala mo ba ay gusto na nitong kumawala sa aking katawan. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa na tanungin ang pangalan nito sa kanya. Siya si Aaron, ang lalaking magbibigay ng plot twist sa buhay ko. Simula nga nung nakilala ko si Aaron, ay ako pa mismo talaga ang nag-first move para kami ay makapag-usap. Hindi rin naman nagtagal ay unti-unti na rin kaming nagkamabutihan nito.
I was shocked nga rin nung nalaman ko na ganito pala kabilis ma-fall ang lalaking ito. Yung tipong hindi pa man kami nagkakakita personally, ay na-inlove na siya kaagad sa akin. Well, ganun din naman ako. Kaya nga sa tingin ko ay compatible talaga kami. Dahil pareho kami nitong easy to get. Hanggang sa makalipas ang isang taon, napagdesisyonan ko na nga na ipakilala na si Aaron sa aking pamilya. Dahil nga nagbabalak na rin kami na magpakasal noon. Ready ka na ba? Tanong ko kay Aaron. Slight. I feel nervous, Daniela. Pautal-utal pa nitong sagot. Kaya naman para lumakas ang loob niya, ay hinawakan ko ang kamay nito upang siya ay kumalma. Ngumiti naman ito at nang bubuksan na nga niya ang pinto ng bahay, ay biglang bumukas na ito. At dito nga ay lumabas ang kapatid ko na si AC. Halos magkadikit na nga sila ni Aaron. At sa pagkabigla nga ni AC, ay napahawak pa ito sa dibdib ni Aaron. Saglit pa silang nagkatitigan bago ko biglang hilahin ang boyfriend ko. Dahilan para mabitaw ang pagkakahawak ni AC. Asan sila mama at papa? Tanong ko kay AC. Ngunit hindi ako nito pinansin. At sa halip ay binati lang nito si Aaron. Kaya naman napilitan ako na pagtaasan ito ng boses. AC! Madiin kong pagkakasabi. Andon sa loob. Tipid niyang sagot, habang hindi pa rin maalis-alis ang pagkakatingin niya kay Aaron. Let's go, sabi ko sa nobyo ko. Nagdadalawang isip pa nga ito kung susunod sa akin. Pero wala na siyang nagawa nung ito ay aking hilahin. At dito na nga magsisimula ang plot twist sa buhay ko. Ma, Pa, si Aaron, boyfriend ko po. Pakilala ko kay Aaron sa mga magulang ko. Magalang naman itong nagmano sa kanila. Pero bigla akong nawala sa sarili ko nung nasulyapan ko na sobrang lagkit ng tingin ni AC kay Aaron. Kaya naman biglang nag-iba ang mood ko nung nakita ko itong kumakagat-labi pa, na akala mo bang pinagpapantasyahan nito ang boyfriend ko. Dahil doon ay mabilis akong tumayo sa aking kinauupuan upang komprontahin ang kapatid ko.
Ano ba, AC? Hindi ka ba titigil? Gigil kong pagkakasambit. Pero isang nagtatakang mukha ang bumalot sa mukha ni AC. Ano ba ang sinasabi mo, ate? Nagtatakang tanong nito. Kung titigan mo ang boyfriend ko, akala mong pinagpapantasyahan mo na siya eh. Kala mo ba hindi ko napapansin yon? Patuloy kong paninigaw. Minabuti na nga lang ni Aaron na ilayo muna ako upang kumalma ang tensyon sa pagitan namin ni AC. Hanggang sa isang araw, "Ate, pwede ba tayong mag-usap?" Mahinahon na pagkakasabi ni AC sa akin. Isang matalim namang tingin ang isinukli ko sa kanya. Ngunit laking gulat ko nung lumuhod ito sa harapan ko at paulit-ulit na humingi ng tawad. Sa pagkakataong yon ay para bang lumambot ang puso ko. Iba naman kasi talagang magsorry tong si AC. Talagang hindi ko matitiis kapag siya na ang nagbaba ng pride niya. Kaya naman niyakap ko ito at humingi rin ako ng tawad sa kanya. Dahil nga sa nadala kong masyado sa emotion ko. It's okay, ate. Nagkaroon lang talaga tayo ng misunderstanding sa nangyari. Paliwanag nito. Pero may bigla pa itong pahabol na sinabi na siyang bumagabag sa aking isipan. Ang pogi ni Aaron, ano? I like him. Mapang-asar na pagkakabulong ni AC bago niya ako iwanan na gulong-gulo ang isipan. Pero palagi ko namang sinasabi sa sarili ko na kapatid ko siya at never niyang gagawin sa akin ang pumapagabag sa isipan ko. Kaya naman pinagsawalang bahala ko na lang ang naging aksyon niyang yon. Hanggang sa makalipas lang ang halos 2 linggo. Babe, magpaalam lang sana ako sa'yo ha. Pupunta kasi ako sa mall para mag-shopping ngayon. Paalam sa akin ni Aaron. Mabilis ko naman siyang pinayagan. Ang paalam nga lang niya ay 3 hours lang siyang magsa-shopping. Pero heto nga, at lumalim na ang gabi, ay wala pa rin siyang nagiging update kung nasan siya. Tadtad na nga ng text, tawag at chat ang ginawa ko. Ngunit bigo pa rin akong makatanggap ng mensahe mula sa kanya.
Habang ako ay hindi mapakali sa aking kinauupuan, ay biglang may dumating sa akin na isang mensahe. Kaagad ko naman itong tiningnan. Dahil nagbabakasakali ako na ito ay mensahe ni Aaron. Ngunit hindi pala. Dahil ang mensahe palang yon ay galing sa kaibigan ko. Ang laman nga ng mensaheng yon ay isang litrato na nagpapakita ng aking boyfriend na si Aaron at ng aking kapatid na si AC habang magkasama at magkaakbay sa isang lugar. Nung nakita ko nga yon ay hindi ko maipaliwanag kung ano ang mararamdaman ko. Magkakahalong sakit, galit, lungkot at dismaya ang naramdaman ko matapos ko ngang makita ang larawang yon. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sitwasyon na ito. Ang ninanais ko lang noon ay sana ito ay isang prank lamang ng kaibigan ko. Ngunit kahit saang anggulo ko tingnan, ay totoong-totoong larawan nga nila yon. At nang gabi nga ring yon ay tumawag sa akin si Aaron. "Babe, I'm going home na. Sorry, natagalan ako. Ang haba kasi ng pila sa mall." Sabi pa nito na akala mo ba wala siyang ginawang panloloko. Anong nangyari sa atin? Diretsahang tanong ko sa kanya, habang unti-unting nadudurog ang puso ko. "What do you mean, babe?" Patuloy na pagtatanga-tangahan ni Aaron. Kaya naman dito ko na sa kanya ibinulalas ang nararamdaman ko mula nung nalaman ko ang panloloko na kanyang ginawa sa akin. Kailan mo pa ako niloloko? Mangiyak-ngiyak ko ng sigaw. Narinig ko pa nga na bahagya itong natawa bago niya pilit na binago ang tono ng pananalita niya. "Daniela, pasensya ka na. Hindi ko alam kung paano nangyari ang lahat ng ito." Sagot ni Aaron sa akin. Ngunit kahit sa kanyang mga salita, ay hindi ko maramdaman ang kahit katiting na pagsisisi. Nakakalito ang lahat ng nangyari. Hindi ko kayang tanggapin ang katotohanan ito. Paano mo ako nakuhang lokohin? At kapatid ko pa talaga mismo? Sagot ko sa kanya. At dito nga niya binitawan ang isa sa pinakamasakit na salita na natanggap ko sa buong buhay ko.
You know what, Daniela? I didn't love you at all. Ginawa lang kitang tulay para mapalapit ako kay AZ. Dahil she's the girl that I love. Everything goes to plan. Ito ang huling katagang sinabi niya bago niya putulin ang tawag. Sa pagkakataon ngang yon ay napasalampak na lang ako sa sahig. At dito na bumuhos ang luha ko. Sa kabila ng lahat ng ito ay hindi ko maipagkakait sa sarili ko na gabi-gabi ay sumasagi pa rin sa isipan ko ang mga masasayang alaala namin ni Aaron. Noon ko nga rin na-realize na ang bawat minuto sa buhay, ang bawat sandali ay napakahalaga para sa atin. Dahil hindi mo malalaman ang mangyayari sa buhay mo bukas. Subalit, sa kabila ng lahat ng ito, alam kong kailangan kong harapin ang katotohanan at tanggapin ang realidad na hindi lahat ng pag-ibig ay magtatagal. Kaya naman, matapos ang insidenteng yon ay napagdesisyonan ko na dalhin muna ang sarili ko sa isang lugar kung saan makakapag-isip ako ng maayos. Pumunta ako sa aming bakasyonan. Isang lugar na kung saan nabuo ang pagsasamahan namin ng kapatid ko. At ang una kong pinuntahan dito ay ang mga puno na itinanim namin na sumisimbolo sa pagkakaisa namin ni AC. Hanggang sa matapos nga ang ilang araw na aking pagmumuni-muni dito, laking gulat ko nang biglang may kumatok sa pinto ng bahay na to. Napalingon ako at dito nga ay nagulat ako sa aking nakita. Pagbukas ko kasi ng pinto ay bumungad sa akin si AC. Ate, pwede ba kitang kausapin? Isang malumanay na pagkakasabi ni AC sa akin ang aking narinig. Tila ba sa pagtakas ko sa realidad ay muli na naman siyang papasok sa buhay ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Ipinaling ko na lang ang tingin ko sa mga nagagandahang halaman sa lugar na yon. Subalit sa kabila ng kanyang nagawa sa akin, ay hindi ko pa rin natiis ang kanyang presensya. At ito ay pinatuloy ko sa loob ng bahay. Anong ginagawa mo rito? Tanong ko sa kanya. Muli ko ngang nadama ang kirot sa puso ko.
Ate, alam ko na hindi mo siguro ako mapapatawad sa lahat ng ito. Subalit, kahit na ako ay hindi mo mapatawad, nais ko pa rin humingi ng tawad sa'yo, ate. Sorry sa nagawa ko. Inaamin ko ang pagkakamali ko, ate. Sorry talaga. Paghingi ng paumanhin sa akin ni AC. Paano mo nagawa sa akin to, AC? Paano mo nagawang agawin sa akin ang taong minamahal ko? Tanong ko sa kanya. Tila ba ako ay humihingi ng paliwanag sa isang bagay? Sorry, hindi ko inaasahan na magagawa ko ito, ate. Hindi ko ine-expect na hahantong sa ganito. Sa maniwala ka't hindi, pilit kong iniwasan ang nararamdaman ko sa umpisa. Pero habang tumatagal, ay mas lalo na akong nahuhulog sa mga titig at pagmamahal ni Aaron. Kaya naman hindi ko na napigilang isantabi ito. Patawarin mo sana ako, ate. Sagot ni AC, na tila ba may halong panghihinayang sa kanyang mga salita. Tanging yakap ang naging tugon ko sa sinabi niyang yon. I can express two words ang pagpapatawad na nais kong sabihin sa kanya. Pero alam ko na she can feel my forgiveness with my hug and actions to her. Hindi ko alam kung ito ba ang tamang gawin. Ngunit sa puntong yon ay naramdaman kong ang lahat ng bagay ay mayroon ding puwang para sa kapatawaran at panibagong simula. Sa huli, naisip kong hindi ko kayang palakihin ang galit at poot sa aking puso. Sa halip, pinili kong magbigay ng pangalawang pagkakataon at patawarin ang mga taong dumurog sa puso ko. Kaya naman buong puso kong tinanggap ang itinadhana para sa akin. At naging masaya ako sa naging relasyon ng kapatid kong si AC at ang lalaking minsan kong minahal na si Aaron. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Sa kabila ng mga pangyayari na aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang pag-ibig ay isang matinding damdamin na nagdadala ng kaligayahan at saya. Subalit maaari ring magdulot ng pait at hinanakit.
Ang pagmamahal ay hindi perpekto at hindi rin palaging magiging madali. Ngunit sa bawat pagsubok, naroon ang pagkakataon upang matuto at magmahal ng higit pa sa buhay ng isang tao. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Daniela at ito ang kwento ng buhay ko.